May laban daw. Alright. So ito pong mga <laughs> supporters nitong isang dating kampiyon, mga kaibigan. Alright. Na ngayon po ay isang taon ng bakante, yesterday, August 14. Sila po ay nagpakalat noong mga nakalipas na araw na or linggo pala, no, na ito daw pong dating kampiyon ay magkakaroon ng laban at siya daw po ay undercard ng Usyk versus Joshua sa Saudi Arabia. Alright. Yan po yung <laughs> pag-usapan natin ngayon. Sapagkat marami din pong nagtatanong sa atin, "Oy, SB, may ano pala eh, may laban pala. Sabi nila to, napanood ko sa ganitong channel. Itong vlogger na ito ay nag-announce kasi ayon umano dito sa mga taong nakapaligid, eh, August 20 daw lalaban." So mga kaibigan, alam nyo na, when you check BoxRec, yung pong, uy, ito, number one, yung pong laban ni Anthony Joshua at ni Usyk, meron na pong fight card. Wala po siya doon. At wala po sa kanya, sa weight category niya, yung nandun na kabilang kung sinasabi nilang baka biglaan daw isulpot, baka substitute kagaya na kay Jonas Sultan. Again, you don't play games with our world, mga itong mga taong nakasira sa kanyang ano ha, karera, no? Kasi unang-una po, anong petsa na? August 15 na po ngayon. August 20 yung laban. Ano yan? He got 5 days to be ready, to get his weight and to form his team and to proceed with his training camp for 5 days, and then <laughs> siya po ay lalaban August 20. Di ba po? And then wala po siyang listed manager and listed promoter ngayon, unlike nung nakaraan na nakalista po si Mr. Klimas. If you check his BoxRec, mga idol, ito para po sa pag-correct ha, para po sa mga naliligaw ng landas. If you check BoxRec and baba po kayo dun sa may kanang bahagi, picture ng boxer, kanan ng picture, nandun sa baba yung registered promoter, registered manager, wala na po siyang nakalagay na registered manager and registered promoter. You can double check that po after this video, no? Ibisitahin nyo yung boxrec.com. Ngayon mga kaibigan, eh bakit po hindi pa rin tumitigil itong mga tao na ito na naka-impluwensya sa kanya to leave TGB, to leave MP, to leave the PBC, and to do things on their own? At ngayon po, kahapon nga, ika-isang taon na wala pong nangyari. Sabi nga po eh, nasa daw ay nasa kangkungan na. Bakit hindi pa rin po sila tumitigil sa pagpapalaganap ng mga maling balita? Diba? Unang-una, baka po alam nila sa sarili nila, tanggap na nila na wala na. At baka yung mga kakaunti pang pagkakataon na may interest pa yung tao, mga konti pang opportunity, ay ginagrab na nila para yung mga huling latak ng views na pwede nilang pagkakitaan kahit nagpapalaganap sila ng maling information, eh pagkakitaan pa rin po nila.
Sino po ang kawawa dito? Ang kawawa po dito, yung mga regular boxing fans na umaasa po ng update. Hindi lang po sa mga kasama nating vloggers, kundi po pati na din dun sa mga umano ay nasa circle nila na kahit minsan naman ay hindi naman siya nakita in person. Mga kaibigan, be careful kung kanino po tayo makikinig, kung kanino po tayo manonood. Ugaliin po na manood po kayo dun sa mga lehitimong nasa boxing industry, no? Huwag po dun sa mga vlogger wannabe na ang lisensya para maging vlogger ko, no, eh defender mo kami kahit anong mangyari, ano. So, ayun po, August 20, Usyk versus Joshua. Malabo pa po sa sabaw ng pusit ang kanila pong sinasabi na siya po ilalaban doon dahil unang-una wala pong training, wala pong promoter, wala pong manager. Ang tanong dyan, bakit po nawala sa registered promoter si Mr. Klimas sa BoxRec? BoxRec po is real time. Kapag meron kang registered agreement sa isang promoter manager, lalabas po yan doon. Ngayon, nawala po doon sa registered list sa BoxRec. Ano pong nangyari? Binitawan din ba siya ni Mr. Klimas? We don't know. But mga kaibigan, maging mapagmatsyag po tayo lagi para hindi po tayo nabibiktima ng fake news. Maraming pong salamat. Magandang araw po sa inyo lahat.